Nagtapos ngayong araw ang ika-90 Citron Festival sa Menton, French Riviera. Naging tema ng mahigit 2 linggong aktibidad ang Paris Olympics 2024. Yan ang ulat ni Dick Villanueva.
Mga higanting estatwa na gawa sa fresh lemon at oranges ang tampok sa ika-90 taong pagdiriwang ng Citron Festival sa bayan ng Menton, French Riviera. Nagsimulang event noong February 17 na magtatagal hanggang March 3. Dahil 5 buwan na lang bago sumapit ang Paris Olympic 2024, lahat ay nakatema sa Olympic sports tulad ng swimming, rowing, high jump at wrestling at iba pang sports category. May disenyo rin ng Parthenon Museum sa Acropolis Hill sa Athens. Maging ang korona ng olive branch na premyo ng Olympic winner na unang ginanap sa Greece noong 680 BC. Meron din Olympic Flames and Rings. Hindi rin pinalampas ng ilang kababayan natin na nakatira at nagtatrabaho sa Menton ang taunang festival.
Pagka may pagkakataon talaga, every year pinupuntahan namin ang Citron Festival kasi sobrang ganda. So, nakita ko mga Olympics eh. Tingnan mo, kahit maulan, nandito pa rin.
<laughs> Yes.
<laughs>
Sobrang dami po, sobrang dami, iba't ibang lugar, iba't ibang country ang pumunta po dito. Meron po kaming nakita na from Milan, grupo po ng Pilipino. Hindi po kami nakasama sa parada kasi nung pumunta po kami, sobrang dami ng tao. Tapos ano, hindi na kami makapasok at ubos na ang ano po, ang ticket. Maganda naman po siya. Ang team po nila ay ano, yung Olympic.
Bukod sa higanting istruktura, may parada rin ng mga naggagandahang float sa araw at gabi na pinalamutian ng oranges at citron. Ang Citron Festival sa Menton ay dinarayo kada taon ng mga bumibisita mula sa lokal na mamamayan at sa iba't ibang panig ng mundo na umaabot sa 200,000 upang ma-experience ang Courses of Golden Fruits and Nights Parade o parada ng mga floats na gawa sa citrus fruits na ito ay kinilala ng Ministry of Culture sa France noong 2019. Mula dito sa Menton, French Riviera, Dick Villanueva para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.